Niyo ako mga idol, gagawa ako ng ano, mag-ano ako ngayon, magpa-plumbing ako. Walang ibang gagawa kundi ako. Nasira yung ano ko, tumagas yung aking gripo sa lababo. Nagpalit ako ng bago. Samahan niyo ako mga idol para pakita ko sa inyo. Ako lang ang gumagawa mga idol. Ito, samahan niyo ako dito. Ito yung aking ano, dirty kitchen. Ayan. Di ba? So, <clears throat> ito. Ito mga idol. Ayan, yung ano ko, yung aking lababo. Ayan. Yung aking ano, nasira na to mga idol. Pinutol ko na. Ayan, pinutol ko na. Sirang-sira na talaga. Oh. Nakatali na lang siya ng ano, nakatali na lang siya ng goma. Ang lakas na ng tagas. At saka medyo ano na, medyo luman-luma na talaga. Siguro mga ano na rin to mga idol, mga 2 taon mahigit. Sira na. Pinutol ko na mga idol. Tapos papalitan ko na ng bago yan. Ayan, tapos bumili naman ako ngayon ng bago. Ayan, bumili ako ng bago ngayon. Ayan. <laughs> Gumawa ako ng paraan para makabili ako ng bago mga idol, no? Ayan. Ako lang gumagawa nito mga idol, walang iba kasi all around naman tayo mga idol. Lahat alam natin. Hindi na natin kailangan magbayad pa ng iba kasi ganitong mga trabaho, plumbing, tsaka maintenance sa bahay, pintura, painting, electrical, lahat, mason, carpenter, at lahat ng sari-sari ng job, lahat ng skill. Alam natin lahat yan mga idol. So ito parang basic, basic lang to mga idol, basic lang. Kailangan lang dito kapag gumawa ka nito, meron kang gamit na ganito, Neltex, no? Shoutout sa Neltex, bagong bili ko to. Tapos kailangan meron ka ring PVC na ginagamit, no? Tapos importante meron kang flat screw. Kasi pang ano mo sa Neltex yan para hindi madikit. Tapos lahat yan mga idol, lahat yung mga dugtungan na yan. Ito yung hindi ko lang alam kung anong tawag dito eh. Pero adapter ang tawag dito mga idol. Yung may thread yung isa, yung isa naman plain para dito. Yun ang tamang tawag dyan. Alam ko adapter ang tawag dito. Tapos may elbow, mayroon ding plain na ganito, yung pinaka plain.
Basta, hindi ko alam kung anong tawag dun sa iba na yan. <laughs> Basta para sa akin mga idol, basic lang to. Basic lang talaga, basic. Oo. At importante dyan, meron ka ring Teflon. Teflon pala ang pinaka-importante. Hindi ko na alam kung nasan ko na ilagay yung aking Teflon. Yun din ang isang importante. Yung Teflon pala. Saan ko ba nailagay yung Teflon na yun? Nako. Ito yung pinakamahirap sa lahat, yung maghanap ka na hindi mo naman alam kung saan nakalagay. Yung Teflon pala. Oo nga. Yung Teflon pala ang pinaka-importante dyan. Saan na nga ba ang Teflon? Oo. Para hindi tumagas mga idol yung tubig, yung water district. Lalagyan mo ng Teflon, di ba? Kasi pag di mo nilagyan ng Teflon yan, sigurado tatagas yan mga idol. So alam ko meron akong Teflon na tinabi dito. Pero wait lang mga idol. Diyan ka lang muna, Chuchay. Ayan. Is ka dyan. Doon ka. So yun mga idol, meron naman tayo. So kompleto naman tayo sa gamit. Bagong bili ko rin itong Teflon na to. Ayan. Ayan. Ito pinaka-importante din dyan. Yung Teflon. Siyempre bago mo ito kabit, sisikipan mo muna. Kasi baka tumagas din. Sisikipan mo ng ganyan yan. Sikip na masikip. Oh, kasi pag hindi masikip, sayang. Yan. Basic lang to mga idol, basic. So lalagyan mo siya ng Teflon na ganyan. Ayan. Yung Teflon kasi pinaka-importante yan sa mga nagtutubero. Diba? Tubero, karpintero, lahat ng ro. Ayan. Importante mga idol, may alam kayo sa mga ganitong skill. Kasi pag wala kayong alam, wala kang pambayad sa mga skill na ganito. Alam niyo mga idol, ang mga skilled ngayon, mahal na ang bayad.
Hindi na basta-basta ngayon ang mga skilled. At saka ang mga skilled ngayon, babayaran mo na, pakainin mo pa, may kasama pang inom na alak. Di ba? Ganon. Pakisama ba kumbaga? Lalo na pagka kumpare mo yung gagawa, lalo na pagka ano mo yung gagawa, kaibigan mo. Siyempre, ngayon ka lang dinalaw sa bahay mo. Pare, ang ganda pala ng bahay mo. Baka naman, di ba? Ganon mga idol. So, importante, marunong tayo gumawa ng ganito. Ayan. Ganyan lang mga idol, oh, nilalagyan lang ng teflon yan. Papalibutan mo lang siya ng teflon, iikot-ikutin mo lang yan. Ayan. Importante kasi itong teflon, pampasikip at saka pangpigil ng tagas. Kasi pagka hindi mo nilagyan ng ganito, may posibilidad na tumagas yan mga idol. Pag tumagas, ikaw rin ang mahirapan. O, di ba? Ganyan-ganyan lang yan, no? Ikot-ikutin mo lang yan. Ganyan. Ikot lang. Kailangan marunong ka talaga gumawa niyan mga idol. Kasi pag once hindi ka marunong yan, ay nako. Matulog ka na lang sa bahay mo mga idol pag hindi ka marunong gumawa ng ganito. Di ba? Tapos ito mga idol, yung mga adapter na to, yung dito sa kabila, plain. Para sa PVC. Panlagay dyan, pandugtong. Ito naman, yung kabila, may thread. Kasi may thread din to eh. So ito ngayon yung maglalaban dyan. Di ba? Ito ngayon sila yung ano. Yan. Siya ngayon yung sasalpak dyan. Para maging swabing swabe at saka perfect na perfect talaga mga idol. At saka ano yan, basic talaga, basic na basic. <laughs> So yan. Oh, hindi ko lang alam kung tama yung mga term na ginamit ko dito. Kung kailangan pa ba nating itanong sa mga engineer, no? Sa mga, hindi ko alam kung may mga engineer na plumbing, no? <laughs> Pero ang alam ko walang engineer na plumbing talaga. Ano lang talaga, skilled lang talaga ang ano, plumbing. Yan. So, tanong pa rin natin mga idol. Alam nyo, wala namang masama kung magtanong tayo, di ba? Kasi marami naman dyan si magtanong. So, lalagyan mo siya ngayon ng patutuluan mo siya ngayon ng ano, ng Neltex. Yung Neltex kasi mga idol, pang ano yan? Pang ano yan ng tagas. Para yung tagas niya ay perfect. Hindi maanuhan ng tagas. Para sure ball kumbaga. Basic na basic mga idol. Yan, di ba? Para walang sablay kumbaga.
Kailangan marami kang alam na ganito mga idol. Kailangan sa bahay mo, ikaw na ang lahat ng didiskarte sa pamamahay mo. Hindi mo na kailangan gumastos pa. Hindi mo na kailangan tumawag pa ng kumpare para ipagawa kay pare. <laughs> Di ba mga idol? So, tayo kayang-kaya natin yan. O, ganyan lang. Di ba? Ganyan lang mga idol, oh. Basic na basic. O, di ba? Ganyan lang. So, yan mga idol, bago na yan. O, ito, bago na to. Oh. Ayan. Bago na yung ano ko na yan. Bago na yung kabit ko na yan. O, ayan, di ba? Ang ganda. Hindi naman to stainless mga idol. Hindi to purong stainless nung binili ko. Ano lang to. Mura lang to. Worth 500 mahigit lang to. O, di ba? Basic na basic lang yan mga idol. So, kung kayo gagawa, kayang-kaya nyo gawin to mga idol. Kayang-kaya nyo. Doon talaga sa mga ano ha, yung mga ano talaga. Para sa akin na kailangan ko talaga alamin ang isang bagay para matutunan ko mga idol. Ganun ako. Ayoko yung ano, yung tawag nito, yung gusto ko na hindi ko kailangan alamin. Inaalam ko talaga yan mga idol. Pagka ginusto ko, gusto ko talaga. Yan. Lalagyan mo siya ng ano, Neltex kasi yung Neltex kasi importante yan sa mga plumbing. Kasi pag wala yan, hindi didikit yung ano mo, tatagas yung ano mo dyan mga idol. Tatagas yan. So lalagyan mo ngayon yan ng Neltex magkabilaan para sapul na sapul. Di ba? Yung PVC pati, lalagyan mo yan ng Neltex kasi ano yan. Ganyan, no? Kayang-kaya nyo to mga idol. Yan, salpak mo yan dyan ngayon. Oh, di ba? Pag tumigas, ayun na. Ayan na siya. Oh, ayan mga idol. So kanina, nilagay ko yung adapter, di ba? O, ayan. Yung adapter na may thread nandito sa taas. Yung plain ito, yung dugtungan ng PVC. O, di ba? So, ayan na siya ngayon mga idol. O, baliktarin mo. Pag tumigas yan mga idol, ano na, 100%. Hindi mo na yan magagalaw.
Pag tumigas yan, di ba? Kasi malupit yung Niltex mga idol. Pag tumigas talagang ano, di ba? Ang ganda. So siya ngayon yung kakabit ko ngayon dito mga idol. Oh. Ayan, panoorin nyo. O yan, di ba? Medyo tinaasan ko lang konti mga idol kasi pagka nagkaroon uli ng problema yan, nagkaroon uli ng problema, may matitira. May matitira na siguro mga 1 inch lang siguro. May matitira. So may matitira pa siya. Tatanggalin ko lang ulit itong sa taas na ito. May matitira pa uli. Pwede ka pa uli magdugtong. Di ba mga idol? Ganon lang ang diskarte dyan. Ngayon, pagka sa susunod na siguro aabutin pa ng medyo matagal pa yan. Kasi yung unang kinabit ko, kulang-kulang 3 taon bago siya bumigay. Alam nyo, ang gamit, kahit na gaano katibay yan, kahit gaano pa kagaling yung ilagay mo dyan, kahit gaano pa yung katibay ang gamit, talagang pinapalitan yan. Pinapalitan talaga yan. Napapalitan at pinapalitan. Alam nyo kung bakit? Ang tao, hindi lahat perpekto gumamit ng gamit. Di ba? Meron talagang tao na hindi marunong gumamit. Lalo na kapag ka yung meron kang mga bisita. Hindi natin maiwasan, di ba? Pag meron kang mga bisita, siyempre pag gumamit yan, hindi mo alam. O ganun, di ba? Hindi natin namamalayan. Nalalasok na pala yung mga ano natin, bagay-bagay natin. So, ganon. Kailangan, pag gumawa ka, lalagyan mo siya ng pattern o kaya lalagyan mo siya ng diskarte uli para pagka bumigay siya uli, meron ka uling diskarte na naman, di ba? Yan mga idol ha, naituro ko na sa inyo yung ano, hindi ko alam, ito yung tama, ito yung akin ha, ito yung gawa ko, yung sa akin lang to ha, hindi ko alam kung sa mga ibang plumbing kung paano sila dumiskarte. Pero ako, sarili ko sa bahay ko to, sa pamamahay ko. Kaya ganito ang ginawa ko. Ganito ang diskarte ko. O, di ba? So yun mga idol, hanggang dito na lang po muna ang mga video ko. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ng mga video ko na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Maraming salamat po mga idol sa lahat na suporta nyo, sa lahat na nagsusuporta sa akin sa YouTube channel ko. Maraming salamat mga idol sa lahat na nagla-like, nagko-comment, nagsishare at sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe mga idol, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo lagi sa aming video. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga idol. Dalawa po ang pinaglalagyan ko ng mga video ko, YouTube channel ko at saka sa aking Facebook page. Sa lahat ng mga hindi pa nakakadalaw sa aking page, dumalaw na po kayo mga idol. At sa lahat ng mga hindi pa nakakapalo doon, mag-follow na po kayo mga idol para updated kayo lagi sa mga video na ina-upload ko. Thank you so much mga idol. Bye-bye. Ang good vibers ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan mga idol ha. Ang pambansang kalbo. See you sa sunod na video ko mga idol. Bye-bye.